Madamo kay wala gid sa gapabaya sa tanan nga nagapangayo sa iya sang bulig. First time kong nakapangayo sang bulig. Pero wala man na sa namon ginpabay-an sa dulangan. Bata ko lang, ikaduha ko nga bata.
Pilang bill?
100 plus. Basta 100 plus.
So, ginsabat tanan?
Ginsabat ni Gob ang 7,000. Abi ko gani, ang ano lang iya ibanon. Amo na pa gina akong problema. Kung hindi makuha ni Gob tanan. Hindi na lang ko mapalapit. Salamat sa Diyos kay kuha niya tanan. Sobra, sobra gid ko pasalamat kay Gob. Kay kung wala sa ano na lang kami, hindi kami makapalubong. Gani, Gob, madamo gid nga salamat sa imo bulig sa among pamilya, sa akong bata. Damo gid nga salamat, Gob. Tagos sa puso ko ang pagpasalamat sa inyo. Wala ko ni na-expect nga amo na inyo. Kuhaon niya tanan ang akon bill. Wala gid ko ga-expect.
Pilang gina-expect mo nga ihatag niya lang haw?
Mga 20, 30.
30,000. Ay, kung